Maulan na naman, wala namang ibang masarap gawin, kundi kumain, kumain. Ay din sa amin, ay meron akong mga tinapay na hindi makain ng mga bata. Nagpabili, hindi naman makain, ay expired niya yung araw, ay di ginawa ko ng paraan. Aring ipinagpatong-patong ko lang aring tower ng tinapay na are. Ah, nilagyan ko ng ham, nilagyan ko ng Eden cheese, nilagyan ko din ng cheese whiz, at saka nilagyan ko ng mayonnaise. Ay basta pinagpatong-patong ko lang at hinati ko sa gitna. Ayun, parang anim na loaf ang napalagay sa kada isang tinapay. Tapos yung dalawa bali ang nagawa kong tower, ay di aking hinati sa gitna para maging garne. At ako'y nagpainit ng kawali, nilagyan ko ng butter ang kawali para siyang makapagpainit lalo at makapagpasarap din sa ating tower na are. Ayan, pinapainit ko din eh. Binabali-baligtad, nilalagyan ng butter, kada baligtad, each side, gayaan, yan. At ng lahat nga ng side ay meron na. Are, ayan, ay ng ating apat na loaf bread. Bali, dalawang tower yan na hinati sa gitna. At hindi lang iyan dahil masyado namang malaki, ay piho namang busog na busog kapag nakakain yan isang kalahati, ay di aking hinati pa sa gitna. O di ari one fourth. One fourth niyong tower. O, ay paano? Kain na kayo.